Ah, humihingal ako mga kalakbay kahit malakas yung hangin dito sa Embarcadero. <laughs> Kasi naglakad-lakad ako eh. Hanggang doon sa pinang... Eh, lakas ng alon. Pinanggalingan ako kanina hanggang dito na oh. Pakita ko sa inyo. So, doon ako nang galing kanina. Di ba doon ako sa pinakadulo doon, nilakad ko doon tapos bumalik ako. Yung si John Snow, iniwan ko na doon para talagang pagbalik ko, maglalakad ulit ako. So hanggang doon. Ayan oh. Walking ulit. So malakas talaga yung alon mga kalakbay dito. Sa ngayon kasi habagat kasi yung hangin. Doon tayo kakain sa <laughs> ano, sa parisan doon. May masarap na parisan dito mga kalakbay eh. So pagdating ko doon, gutom na ako. Kaya pagbalik ko <laughs> kakain ako doon, tapos babalik naman ako para uh, puntahan yung sasakyan si John Snow. So sa ngayon pala, naka five thousand two hundred seventy-seven steps na ako. Oh. So sana ma- ma-reach ko yung ano recommended ng ng health ng tao is dapat maka ten thousand steps a day daw yun. Tingnan natin kung hanggang ilang steps yung lakad ko hanggang makarating doon sa parisan. So, ito tayo sa paanan ng tulay mga kalakbay. Ayun, nakikita pa rin si Mayon dito. Kailan ko kaya makikita to na umiilaw? <laughs> Yung inaabangan ko dito eh, na makita kong umiilaw yan eh. <laughs> Pagod ah. Yun, nasa uh, punta tayo ng tulay mga kalakbay. Tulay ng Paris. Kasi par kakain ako doon ng Paris sa dulo eh. Doon tayo nang galing oh, sa pinakadulo nun oh. Layo oh. Kaya kahit malakas yung hangin at saka walking ang ginagawa natin eh, exercise na rin to. Panay kain ko kasi ng paksiw ng kalabaw sa Naga, kaya <laughs> pagdating dito kailangan malusaw yun. Ayun. Ah, malapit-lapit ako mga kalakbay doon no, yung yung kanto ng bundok na yan, nandyan yung parisan dyan eh. Diyan kasi mga maraming kainan. O, pansin nyo, daming mga bangka na naka-angkla oh. Pero medyo maalon-alon nga. So, yan, dami pa rin nag-walking at saka exercise dito. So, ito mga kalakbay, yung pinaka-park talaga dito sa sa Boulevard ng Legazpi, sa Embarcadero Boulevard. So dito mapapansin nyo, meron sila ditong skating place or bike place. Ngayon, oh, may naglalaro dyan sa mga bata na mahilig sa sport. So mapakita ko rin doon yung ano, yung pinaka highlights ng mga mga ilaw ng park na to. So tara. Makita ko na ng yung statue ng ano, ng Legazpi oh. Dati ganyang katawan ko eh. Hindi pa ako kumain ng paksiw na kalabaw.
Ayun, nandito na ako ngayon sa park mga kalakbay, oh. Pero di mo tayo papasok dyan, oh. Kasi maaga pa. Di pa ganun kaganda yung lights. Tuloy muna tayo sa mission natin, yung Pares. Sumakit na rin binti ko, ah. <laughs> Sa layo ng nilakad ko, ah. Dito marami ng paninda, oh. Samot-saring paninda. Graham Bar. Hanapan natin yung Pares kasi yun ang kakainin natin. Daming kumakain dito. Lechon Pares pala to. So ito na. Ito na, abangan nyo yung suot ng kabanata mga kalakbay.